Sarap. Ang sarap mga idol. Sobrang sarap mga idol. So ayun, magandang araw sa inyo mga idol ko. Magandang araw po sa lahat. And for today's videos mga idol ko, kakauwi ko lang dito sa bahay galing sa, ayan, may nasikaso ako mga idol ko. So B T W mga idol ko, eto na nga po. Uh, meron akong uh, nabasa sa shop na ang gaganda talaga ng reviews, ang gaganda ng feedback. At hindi po ako mapakali, hindi po talaga ako mapakali mga idol ko ha. Gustong gusto kong malaman kung totoo talaga yung mga pinagsasasabi doon sa shop mga idol ko ha. Kasi ang daming mga nagsasabi na uh, masarap ito, masarap, masarap, masarap talaga. So ayan, satisfied ako sa lasa nito kasi nga one hundred percent idol ko na gusto ng chan ko yung lasa ng ganitong product. Mga ganun-ganun mga comment doon sa shop mga idol ko. So syempre mga idol ko, nako-confuse naman ako mga idol ko. Then isa nga siya sa mga nagte-trending ngayon mga idol ko na uh, ito po, ito siya, isa sa mga nagte-trending ngayong pagkain sa TikTok shop. So ngayon mga idol ko, syempre, para mapatunayan nga naman natin na totoo yung mga komento doon, syempre, tikman natin. Mga idol ko ha, isa sa mga nagte-trending ngayon at almost nasa seventy-two thousand na po mahigit yung total sold po nung pangmalakasang uh, Choco Krunch mga idol ko. So ito, tikman natin kung totoo yung mga sinasabi doon sa mga komento. So buksan na natin siya mga idol ha, buksan na po natin siya. So guys, ang dami nung laman oh. Ang dami nung laman. Ang dami nung laman guys, ang dami nung laman. Guys, nasa one hundred grams yung laman nito, one hundred grams yung laman. one hundred grams po yung laman mga idol ko nung ano natin. Nung Choco Krunch, nung, uh, Choco Krunch mga idol ko, one hundred twenty grams yung laman po. Plus idol, kapag bibili kayo nito, may freebies kayo na matatanggap na cookies, traditional butter. Ayan, butter cookies mga idol ko. May freebies kayo na matatanggap. Plus, isa pa sa malupit nito mga idol ko is naka-free shipping na din po siya. So ayan, B T W mga idol, tikman na po natin mga idol yung ating uh, Choco Krunch mga idol, tikman na po natin. Mm. Ang sarap mga idol. Sobrang sarap mga idol. Ang sarap niya. Legit talaga. Ang sarap mga idol ko. Sobra. Isa pa. Ang sarap mga idol. Ang sarap po, ang sarap. Satisfied, satisfied po talaga mga idol. Mga idol, kung meron po kayong one hundred forty-nine pesos, ibili nyo kaagad dito mga idol. Hindi hindi kayo magsisisi, napakasarap po talaga ng lasa niya. Ang sarap mga idol. Napakasarap. Sulit po talaga idol ha, sulit po. So, tikman naman natin yung previous mga idol, kung masarap din. Previous din mga idol ha, previous din po.
So, tikman natin yung freebies mga idol, kung masarap. Wow, ganito pala yung laman niya mga idol, oh. Nakaano rin pala siya. Per sachet din yung laman niya. Tapos yung laman niya mga idol ko is, wow, ang dami ng laman mga idol. Mga idol, ang dami ng laman. Ang dami ng laman mga idol ha. Akala ko yung laman niya is buo din. Pero ganito pala yung laman niya mga idol. Ganan. At yung laman niya ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Katorse yung laman mga idol. Katorse yung laman nung ganito, nung isang box, nung freebies. Ang dami ng laman mga idol. Ang dami po ng laman. Ang dami ng laman, fourteen pieces. So ito, tikman ko na nga mga idol ha. Titikman ko na po. Mm. Sarap. Ang sarap mga idol. Ang sarap. Sulit talaga mga idol. Napakasarap po. Mga idol, kung meron kayong one hundred forty-nine pesos, itry nyo na to. Ito mga idol ha. Dito pa lang busog na busog na kayo kasi ang dami ng laman. Puno po siya mga idol. Puno po. Ang sarap mga idol, promise. Sulit talaga yung one hundred forty-nine pesos nyo. Idol, ito yan ha, yung one hundred forty-nine pesos natin. Tapos ito yung pinaka-freebies po nyo. Ito yung pinaka-freebies nyo. Plus, yung malupit pa nito, naka-free shipping pa yan. Naka-free shipping pa, naka-free shipping pa. Pwede nyo yan ipabaon sa mga anak nyo mga idol ko. Pwede nyo yan ipabaon sa mga anak nyo. So mga idol ha, ito po. Pag gusto nyo itong masubukan yung lasa nito, i-try nyo to. Kasi napakasarap, napakasarap talaga ng lasa niya. Never ever po kayo madidisappoint sa lasa po nito mga idol ko ha. Ang sarap ng lasa. Ang sarap po ng lasa mga idol ko. Nalaglag na. I-try nyo na ito mga idol ko ha. Napakasarap talaga. So ito, tikman po ulit natin. Guys, sa mga gustong matikman to mga idol ko ha, ilalagay ko to sa ating yellow basket sa pinakababa. Ayan, dyan na lang kayo mag-check out mga idol ko. Ayan.